Halo-halo na to mga bay, mga bangka na to mga bay. Durog-durog.
Na. Good morning po mga bay. So, mag-iikot na po tayo sa mga mga tinamaan talaga mga bay. Ah, so,
Nakada akong puti ko kayo.
Na ano ay kayo mo.
Ako nakita ni Gaid lang mo si ano.
saan ang pambot?
Kay ano, kay taas, tiguan sa bata.
Ya si Tas, ako nakita ni Gaid lang sa bahay sa inyo lang. <laughs> Ang bahay ninyo magigairan dyan. Siya kilala gyud ako.
Si Inay Inday meron.
Na, ginisi ko ba?
Ito mga bay, may dalawa. May dalawa dito. Hmm, kila Aguilar pa, nasama lang kila Aguilar. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ah, unom, pito, walo. Walo na dito banda pa lang mga bay. Puntahan natin yung na, nagrabahian doon mga bay. Ito naman bahay yung nasira. Wala nang dingding. Ha? Ba, ang bahay na lula. Ay, bakit na pambot?
Masawag mabaradayin to.
Nang sakbay. Uh, eh. Ah, kami. Bumasa ba yun? Balin kas no? Wala.
Wa ata o ano?
Wala.
Doon mga, mga bayan, walo.
Walo.
Oh, walo na. Siyam. Sampu.
Hala, nakanao naglambod-lambod. Lambod-lambod.
Grabe. Grabe mga bayo. Daming butas. Yung kumpensa ayun. Nga. Yan na ba yan? Ito yung kagabi mga bay, narala yung makina. Yung makina niya nabaon na oh. Pati kasko bali. No. Ah, ito yung kagabi mga bay na nirambol-rambol talaga. Hindi na mabilang kung ilang piraso. Ito nagkarambula kagabi ito. Ilang pirasong bangka ito mga bay, dami nito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong bangka na nagkarambula mga bay. Ito may isa pa, dalawa, tatlo. Ang mga baintihin. Eh, yung isa pala, kasko na lang yung natira. Ayan, makina na lang mga bay. Grabe.
Imo hayo. Amo na imo ha? Ay, ano lawas na na? Ako ni? Ito kay U R man po mga bayo. Naputol yung ano niya, yung dulo niya. Naputol. So, ito yung natira, karugtong niya. Ah, kayo ba? Kaya ba wa, wa maunsa. May ibang adto to nga to ah. Ha? Otso na diri. Tira na po. eighteen. twenty lagi, mang twenty ka po. Grabe mga bay. Ha? Eh, paano to? Duha rata to kabuk. Duha ra kayo. Ha?
twenty. May duha dito.
Ah, to palayo ah. Tupad to ah, tupad to asa ah.
Naghiwalay-hiwalay na ang mga kanyang katawan mga bay. Yan, makina. Grabe, no?
Kinay mga idol, nalub na lublog na.
Grabe, parang pinitpit na ano. Nalata. Nangyari. Ah. Grabe, nangyari. Mga bay, wasak talaga mga bay. Walang mapakinabangan to.
Una kan tayong apil kan tayo eh pag mga parang palit eh. Grabe mga bayo. Upay pa mga bayo. Ah, orange ko na. Halo-halo na to mga bay, mga bangka na to mga bay. Durog-durog. Ay nako. Bagyo nga naman. Grabe. Ah. Ah. Mano puso ni Rudy? Ha? Kang isa na sa kayan? Hmm. Ah. Grabe. Pamalong na lang natira mga bay, pamalong.
Ay, nako na naman ang buhay. Pero na po yung na makuha pa? Survive? Tayo yung mga battery na likod. Order five, is it? Order five? Ah. Grabe sila ng bilis na. Eh, what three sixty kaya na. Sabi dito sa bato, guba pa. Ah, sabi dito. Baka mga sa, mga anong butang. Galit na kamihan ko gabi eh. Ambot, kaya pagbili na mo gabi eh. Bali-bali na mo tarek. Ano, bali ang kaswa? Ah. Kani may problema kung mabali ang kaswa pa. Pero yung lagi pit-pit na lata. Wah, ang mata man ko, dire agi sa tuwa. Inay sa pero ang mata dire agi sa tuwa. Volume jud ang hangin na jud.
Suhot. Paabot mo kunas oy.
Uy. Una ba hunas? Paptan niyo hunas.
Kunas na man eh.
Kisa man. Bert, tawag ka Bert. Bert, tawag ka. Ah. Yo. Gubayan yo. Ang baka boys mga bay, sira ang bang ano. Ang ginagamit nilang bangka mga bay, durog. Gawas ng bangka city. Ah, grabe, ilang bangka ang sinira mga bay, para sobrang twenty yata piraso.
Wow, murag way way makapuslan na dire. Diring kuan na, diring linya, murag way makapuslan. Balik balik. Mga bay. Natira mga bay, baol na lang. Oh. Baol at sa makina, natira. Ayun yung mga katawan niya mga bay. Tarik lang. Tarik lang ang guba ko no. Hmm.
Lansang, lansang ra.
Kapino mga Rodel.
Huwag ang makina, huwag ang kuwan.
Ha?
Ah, katong mga nagipon na pambot ato, lima ka pambot, way kapuslan. Kang Rode, kang Gipot, kang Tayong, kang Arman. Oh, sardinas sa gilumping-lumping. Oh, way kapuslan to. Katong nag nag-ana, way kapuslan, balik-balik tanan.
Di na ko pre. Murag mingaw klaro kay to. Dali lang na to yun.
Yung mga bay, iba rin yung mga bay. Babarahin din yung dalawa na yun, sira din. Yung iba doon, ibang grupo din yun doon.
Sige. Largo! Diretso, bantay mo ito tama nagtugod. Diretso! May butang-butang. Eh, diretso pa. Iwas naman, di na tamo puta. Pulbot ang pamalong dahil.
Ito ang sira niya mga bay.
May kaso kay gandang mamalong.
Pulbot ang
Tibay pa parang ano mga idol, bawal mga idol. Lugpong mga kasuha oh.
Bale, puntahan po natin yung sa kabilang dulo po mga bay. So, doon yung bangka natin mga bay. So, wala talaga ano, hindi talaga inaasahan yung ano na yun, bagyo na yun na ganun pala kalakas.
Sira bangka.
Kasi kahit doon sa balita mga bay, wala naman kaming ano dito, walang walang signal ba. Hindi kagaya nung nakaraan ng bagyong Tino at saka bagyong Uwan ay may mga babala. Ngayon talaga ay wala kasi hindi talaga inaasahan mga bay. Bali tulong-tulong na mga bay sa pag ano, sa pagbara ng mga bangka. Bali tulong-tulong na po mga bay sa ano. Ha? Ah, diri ubos ya. Ah, buo pa man sad. Uh, bali mga bay, tulong-tulong na sa pag-angat ng mga bangka. Oh, doon si ano, si Kapitan at saka si Banwa doon na rin. Tsaka si Brad Buboy. So tayo taga video lang muna. Yung iba dito wala pa tong kape mga bay. Oh, buti ito ano, uh, butas lang ito, butas. Kang isa ni so? Ha? Kang isa ni?
Karon ni mo yung nakahagit.
Kang isa ni mambot?
Kapag ring.
Ay, bagring ni?
Mahurot ka na rebus no. Berte rin busuta.
Ah, butas mga bay. You know? Eh, ito yung isang bangka agabi na binabantayan ng may-ari mga bay. Oh, oh grabe, wasak. Oh.
Oh. Ito, ito yung may-ari mga bay. Grabe. Buti buo pa yung kasko. Ali, tibay ng kasko mo so ah.
Ano to? Tanda ko na po na.
Ha? Ha?
Wala, di na jud di malawran jud.
Ano ito? Ah, winasak-wasak talaga mga bay. Hmm. Ilang ply, grabe dami.
Ano yung gastohon yun?
Sus.
Dire.
Bali, papunta kami doon ngayon sa three sixteen mga bay. O, doon naman. O, tapos yung iba dito tapos na. Yung iba naman, mamaya na mga bay. O, yung three sixteen naman yung i-rescue. Magan magandang araw po sa inyong lahat, mga bay, mga sir, mga ma'am. So, ito po ay baka sakali lang po mga bay. Uh, ito po ay para lang po doon sa mga nakakaluwang na yung talagang nakakaluwang-luwang po mga bay. Sa mga willing din lang po tumulong. So ito po ay para sa mga kaisla, kaisla po namin mga bay, dito sa mga kasamahan namin dito sa isla na kapwa namin mangingisda na makapagpaabot po ng tulong, no? Sa personal po namin ay hindi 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 magiging ganun kalaki, lalong lalo na po ay ay naapektuhan din po tayo mga bay, pero ang magiging priority po talaga sa ngayon po ay yung halos wala nang mapakinabangan po mga bay, yung talagang dinurog yung mga bangka nila na lahat uh, lahat ng gamit sa bangka ay halos wala, wala na talaga mga bay. Yung nakita nyo po na pati baol ay bali-bali, hindi na po mapakinabangan, pati mga gamit, fish finder, makina, yung makina baka magawan pa ng paraan, pero yung kabuuang bangka po talaga ay talagang wasak na wasak po mga bay. So may ilan po na sobrang nawasak na wala nang mapakinabangan. Uh, yung iba naman ay kailangan ng ilang plywood, ilang kahoy. So yun po mga bay. Siguro pamasko na lang po mga bay. So, mamamasko po sa inyo. Doon lang po sa talagang may kaya po mga bay. Sa mga nakakaluwang-luwang para po dito sa mga kaisla ko. So, sa mga nais po magpaabot ng ng kahit kunti mga bay, hindi, hindi nyo po kailangan Hindi po kailangan ng malaki, kahit limang piso, sampung piso mga bay. Sa dami po ng nanonood dito sa Buhay Isla na nakasuporta sa amin. Kapag naipon po yan, ah, napakalaking bagay po yan para dito sa amin, dito sa mga talagang naapektuhan po mga bay. So, talagang kailangan, kailangan mga bay. O nakaraan, hindi man natin, hindi, hindi, hindi tayo masyadong naapektuhan mga bay. So ngayon ay ah, grabe po talaga. So ito po pala mga bay yung sa mga nais po doon magpaabot. So ito po yung, yung GCash na pwede lang mo padalahan. Yan, GCash po yan ng kapatid ko, tsaka GCash ko po. At sa mga kung wala pong GCash or so, sa mga remittances po, so meron naman po kami dito <clears throat> Palawan Pawnshop, Cebuana, Western, tsaka M. Lhuillier. So ito naman po yung detalye ko mga bay. So yan. So maraming maraming salamat po agad dun sa mga magpapaabot po ng tulong at sisiguraduhin po namin sa inyo kasama ng buong team na <clears throat> lahat po ay makakarating po sa mga nararapat na mapagbigyan po mga bay. So yun lang po, at mag-update-update lang po kami mga bay kasi yung three sixteen ay uh, kailangan pa din i-rescue, pero ayos lang po yun mga bay kasi hindi talaga naman siya na katulad sa iba na talagang sobrang sira. Bagaman may mga sira, pero yung sobrang kawawa talaga yung iba nga po mga bay na grabe. Halos yun na nga, wala na talagang natira. Yung mga makina nakabaon na sa lupa. Yung nangyari po na yun mga bay na bagyo, hindi talaga namin inaasahan. Gawa ng pati sa balita ay walang walang abiso na ganito kalakas, na ganun kalakas. Hindi katulad ng bagyong Tino at saka bagyong Juan ay may abiso po. So parang may warning. At yun nga, nakamonitor din tayo doon sa doon sa Windy. Doon sa may app po tayong sinusubaybayan mga bay. So doon, ganun din, hindi naman talaga lumakas. So lahat po dito sa isla ay merong app na ganun na nakabantay nga po mga bay. So hindi talaga po inaasahan. Ang nangyari po kasi noon, biglang bumaligtad yung hangin. So parang iniisip namin siguro nagkaroon ng ipo-ipo. Di namin alam mga bay, basta sobrang lakas talaga na ilang na walang isang oras, kalahating oras, boom, biglang grabe, biglang lakas na ayun, ang daming ang daming nilubog, winasak na bangka. So yun. So, muli, maraming maraming salamat po sa inyong mga bay, sa inyong walang sawang suporta at lagi panonood. Bali, mag-update lang po kami lagi sa inyo, time to time.